Dalawang inahin natin, mga ka-farmers, ang naglandi. So mula sa kanilang pagwalay, bali ika-5 days po nila ngayon. So bago po natin sila ipabarako ay paliliguan ko muna. So ito po yung ating inahin na naglandi. So dalawa po sila, mga ka-farmers, pero ang isa po dito mukhang hindi pa ho standing heat. So susubukan po natin mamaya, ipapalapit po natin ang ating barako kung siya ba ay nag-standing heat na. At kapag hindi ho siya gumagalaw ay itutuloy ho natin. So ito po ang ating barako, mga ka-farmers. So medyo madilim na po ang paligid kasi 5:30 PM na po. Ito namang inahin na ito ang ibig kong sabihin na hindi pa standing heat. Mukhang bukas pa ito, mga ka-farmers, dahil base po kasi sa observation namin ay hindi pa siya standing heat kung tingnan. Pero susubukan pa rin ho natin. So ipapalapit pa rin ho natin yung ating barako dahil oh, tingnan nyo, tumatayo po ang kanyang tenga, pero noong sinubukan ko namang patungan ang kanyang likod ay malikot po. So gumagalaw po siya, mga ka-farmers. So tansya ko ay hindi pa ito standing heat. Pero susubukan pa rin ho natin. So ito pong ating barako, mga ka-farmers, malapit lang ho sila. Ang alam ho kasi namin, mga ka-farmers, na hindi po pwedeng ilapit ang barako at saka ang ating mga inahin. Lalong-lalo na po kapag ganitong bagong walay kasi lagi po nilang naaamoy ang barako, mga ka-farmers. Pero wala naman po kasi kaming ibang paglagyan. So ito lang po ang bakante na cage or kulungan po na pwede naming paglagyan sa aming barako. Dati po kasi, mga ka-farmers, yung barako namin ay sa labas lang po namin inilagay. So kapag umuulan po ay lubog sa putik. Kaya noong may ilang araw po na umuulan ng malakas, ayun, nagkakasakit po ang aming barako. Kaya ho namin pinalitan neto. So bago na po ang aming barako. So titingnan po natin ngayon, mga ka-farmers, ito na't nilabas ko na itong ating inahin. So ano ba ang ginagawa namin para mas mabilis or madaling maglandi po ang ating mga inahing baboy? So pagkawalay na pagkawalay po nila sa kanilang mga biik ay amin pong tuturukan kaagad ng purga. Purga sa lieg at saka vitamins naman po sa pigi. At saka mas maganda po, mga ka-farmers, na hindi po masyadong mamamayat po ang ating mga inahing baboy habang sila po ay nagpapadede sa kanilang mga biik kasi posible po na kapag sila po ay maiwalay na ay mas matagal po silang maglandi kapag payat po. At saka isa din pong dahilan na matagal maglandi kapag manlalagas po ang kanilang balahibo. So kahit po siguro, mga ka-farmers, may maglandi po sa ating mga inahing baboy kahit nanlalagas po ang kanilang balahibo, ay ayaw po nilang magpabarako kasi nasasaktan po sila. Pero kapag pinipilit naman ho natin, mga ka-farmers, ay posible po na hindi po sila mabubuntis. Minsan kasi meron din pong mga inahin na nabubuntis po kapag pinipilit po natin kahit nalalagas po ang kanilang balahibo, pero kaunti lamang po ang biik. So mas mainam po, mga ka-farmers, na tuwing magpapabarako po tayo or mag-EI po tayo ng ating mga Inahing baboy ay yung wala pong problema, hindi nanlalagas at saka medyo hindi din payat para healthy at marami po ang biik na kanyang mailalabas. Ito na't pinapalapit na po namin si Barako, mga ka-farmers. So sa nabanggit ko po kanina ay mukhang hindi pa siya standing heat. So sa ngayon, kita po natin, so hindi pa talaga siya standing heat, mga ka-farmers. So ngayon naman, pupunta po tayo sa isang inahin na naglandi din. So ito po siya, mga ka-farmers, oh, standing heat na po itong ating inahin na ito. So panglimang araw po niya ngayon. At yung isa naman ay bukas na lang po natin ipapabarako dahil mukhang kulang pa. So ayan, ito po ang sign na standing heat po siya, mga ka-farmers. Oh, hindi siya natatakot sa barako. Tumatayo po yung kanyang tenga. Kaya lang nung nilapit ho namin ang barako ay hindi na po siya lumalabas po sa kanyang cage. Kasi nakatunganga na lang at ayaw na po niyang gumalaw dahil nandito na nga ang barako. So ang ginawa po namin, mga ka-farmers, ay inilayo muna namin saglit si barako para po lumabas itong si inahin sa kanyang cage. At dahil po, mga ka-farmers, hindi pwedeng ipakita sa video or bawal po na ipakita na magpapabarako po tayo ng ating mga baboy. Maraming beses na po ako nagka-violations dito, mga ka-farmers. So ika-cut ko po itong video natin. So thank you for watching.